Okay lang po sa amin. Huwag na huwag gibain. Mayor, nakikiusap po kami. Huwag na po sanang gibain. Bilang punong barangay, magre-resign na lang po ako. Kung yun lang po ang problema. Kung ako lang po ang problema, walang problema, aalis po ako.
At tignan mo naman, bukod sa sinakop na yung bangketa, hindi pa nakontento. Kinurot pa ito, oh. Isang metro rin ito, oh. Oh. Bukod sa bangketa, ha, bukod sa bangketa, ha, kinuha pa isang metro. Oh. Diba? Sinasayang nila yung pera ng taong bayan, eh, ha? Ah, ito, kaya lang sinasabi ko lang sa inyo, ha? Hindi ako nagmamarunong, ha? Kaya lang, walang permit yan.
Dapat lahat ng barangay wala ng permit eh.
Oo. Asa ba si Chairman? Pwede ko ba makausap? Chairman, huwag ka na sumagot, pare. Ha?
Ano lang yun sa amin?
Oo, sige na.
Dapat na dekada itong barangay namin.
Oo. Chairman, kailangan ko kausap. Patay mo lang.
40 years na lang nakatayo yan. Di ba? O, kaya ito pong 9 million na to. Abangan nyo po sana kung ano po yung mangyayari. Maganda po itong amount na to. Huwag nyo lang po sana i-consider yung laki, yung amount, yung magkano may bubulsa. Huwag po ganun. Kailangan yung mga vlogger, huwag tayo mag-bias. Kailangan laging double-sided sana tayo. Huwag yung puro pangit, di ba?
36 years na pong nakatayo yan. Tapos? Oh, bakit ngayon ginigiba? Bakit ngayon may obstruction na sinasabi? Hindi, never pong dinaanan ng sasakyan yung lugar na yan. Dahil yan, right way po yan ng both side na may-ari. Ito pong right na to, binigay po yan nung in-check, magtayo daw kami ng barangay dyan at daycare para sa mga paslit. Bakit ngayon sinasabi obstruction?
Pero ano po kayo dito? Official po kayo? Barangay?
Ah, hindi po.
Presidente lang.
Residente po kami since birth. Nandito na kami lahat.
Yes, yes, Lakay. Yes, Lakay.
Nananawagan po kami sa Pangulong Ferdinand, Bongbong Marcos.
Oo, Lakay. Ano yan eh? Ang tawag dito, nung
Nasaan po yung justice nito?
Engineer Bolano, binigyan na sila ng notice.
Giniba po nila yan habang yung mga bata nandun sa loob.
Pinayagan na
Habang nag-aaral yung mga bata, na trauma lahat.
Wala man lang kayo patawad na may mga bata sa loob. Binigla niyong sira.
Napakasaya ng ginawa niyo sa amin. Yung mga bata doon, nagtitilian sa takot.
Hindi kami apektado. Ang apektado yung mga bata.
Nakita mo ba yung barangay na...
Nakita ko po.
Oh, nakita mo yung sitwasyon doon sa Almario.
Oo na. Nakita ko po.
Di ba?
Opo, nakita ko po.
Kawawa, di ba? Kawawa, tingnan mo na.
Pero,
Kawawa yung estudyante. Tama, mali?
tama.
Tama.
Mm.
Pero kung yung perang yon nilagay doon sa eskwelahan, pinaglalagyan ng mga aircon, natuwa yung mga magulang.
Oh. Oo nga po.
Natuwa yung mga estudyante, pati teacher.
Sir, nanginginig kayo.
Hindi, yung ano, yung sinasabi mo, dahil sa may puso si Mayor, eh, ginawa niya ng ano.
<laughs> Oo. Opo. Oo. Mm. Pero sir, ito po uli.
Oo. Mm.
Halimbawa po, pero wag naman, doon po tayo sa wag tibagin.
Oo. Oo.
Eh di ba ho, sabi, napondohan. Let's choose the lesser evil. Nandiyan na po eh. Eh di, gamitin na lang po natin.
Eto nga, oh, pinapakita ko yung picture, oh. Oh, ito, mga vlogger, oh. Tingnan nyo, oh. Vice Mayor pa si Yorme. Mayor pa si Fred Lim. Barangay Hall na yan. 36 years na po yung barangay. Anong gagawin natin? Yung expansion po niyan, kaya po in expansion niyan, dahil marami po sa mga bata nag-aaral dito, galing po sa mga iba't ibang barangay. Galing po sa Tambunting, galing po sa barangay ng 206, Dinalupihan, sa Solis, sa Anacleto. Hindi lang ho barangay 208 ang nakikinabang dyan. Marami yung bata nag-aaral dyan. Okay lang po sa amin, wag na hong gibain. Mayor, nakikiusap po kami, wag na po sanang gibain. Bilang punong barangay, magre-resign na lang po ako. Kung yun lang po ang problema. Kung ako lang po ang problema, walang problema, aalis po ako.
Oh, eh di mag-resign siya. Eh, trabaho naman niya talaga yung mag-ano eh. Obvious na obvious, bangketa, oh. May direktiba yung dating presidente na lahat ng mga nakaano sa bangketa o sa kalye, kailangan alisin natin eh, para lumuwag yung ano. Makakadaan ba dito yung bumbero? Hindi. Di ba? Oh. Pag mag-responde ang mga emergency na ano dito, hindi makakadaan, sayang.
Chairman,
Binlog mo na to dati.
Chairman,
Boss, yes po. Good morning po.
mag-uumpisa na kami.
Eh, wala po tayong magagawa, boss, kung yun po ang utos eh. Tayo naman po, susunod naman.
pakitanggal na lang po yung ano.
Pakitanggal na lang po ng ano natin.
Oo, tulungan na lang namin kayo.
Tulungan na kayo.
Wala naman ho kaming tatanggalin dyan eh. Yung gamit ng construction, gamit nila yan.
Sige.
Kaya lang yung daycare lang po nandyan, yung mga bata na nasa loob.
Hanggang ano oras yan, Che?
Alam niyo naman po ito na ano, na kailangan na nating ano, alisin.
Hanggang alas 12 po yan. Yes po.
Di ba nag-notice na kami sa inyo?
Opo, opo.
Oh, ayun pala, may notice naman pala.
O eh bakit eh, nagpaano ka pa ng ano, sa daycare mo?
Naka-enroll na po kasi sila eh. Lahat po yan eh.
Boss, alam ko naka-enroll na.
Opo.
Pero may notice na kami sa inyo eh.
Na-try nyo nang pumunta sa City Hall para kausapin si...
Nagbigay na po kami ng demand letter po. Ng petition letter po.
Opo. Wala pa pong sagot.
Binigyan ni, wala pa pong response. Wala pa po. Nagpapirma po kami lahat. Lahat ng tao pinapirma namin yung mga against, yung mga pabor. Meron po kami lahat niya, meron po kami mga dokumento.
Thank you po, ma'am.
Okay po. Ito lang po last month.
Last month?
Opo.
Ano po, for stop?
For demolition. Opo. Sabi nung nagdala ng letter, ready na daw po namin yung ano namin, tanggalin na daw po yung mga gamit sa barangay at for demolition na daw po to.
Kasalukuyan po, ma'am, kayo po ay sa barangay po?
Opo.
Kagawad po? Chairman?
Hindi po.
Ano po?
Barangay secretary po ako.
Kaya ito, tatanggalin natin. Tsaka ito, in additional na nilang yan, oh. Additional yan eh. Ah. O, kung titignan nyo ron, oh, sobra-sobra na. Sige na pare, tanggalin nyo na ito.
Sige na pare, bumuhat na nga tayo palabas.
Ano yan, eh?
Saan yung dadalhin niya, sir?
Sa engineering.
Oo.
Ha?
General, saglit.
Ah, okay. Gusto niyo po? Sige po.
May accountability yan eh.
Ah, sige po.
Oo, wala ka namang accountability dito eh.
Okay. Sabi niyo po. Kalakal yan eh. Wala ko isang plywood eh.
Hoy, yung mga meron dyan, labas na kayo dyan.
Hindi.
Kailangan dito.
Kung hindi kailangan, magsilayas kayo dito ha. Wala kayong papel dito ha.
Madam, doon lang muna ho kayo. Please. Pwede?
May bata ako dito eh, nag-aaral eh.
Kaya nga, dyan lang po na muna kayo dahil dito ho kami. Okay? Pwede? Ha? Baka kayo may mabagsakan kayo dito. Sige na po.
Hindi. Alisin mo na nga yan. Sagutin na namin sarili namin.
Huwag ka na dyan, huwag ka na dyan.
Hindi kayo mamumroblema sa amin.
Sige na, doon muna ho kayo.
Wala naman tayo magagawa.
Sige pa.
Sige po.
Ito ang lugar na walang krimen, walang sunog, walang
Oh, eh, wala tayong magagawa, boss.
Baka kung presidente ka rito,
Siguro gagawin nila yan eh. Politika yan eh, alam mo naman.